Tay. Mayroon akong sibuyas, bawang, uh, tanglad, saka luya. Yan po ang aming niluluto ngayon. Ayan, hintayin natin mamayang konti. Ilagay natin ang asin, magic. Yan, magic, konti. Saka chicken cubes. Ilagay natin guys. Yan. Halo-haloin natin. I-ano natin yung manok muna. Pag medyo toasted para masarap. Pasensya na kayo, tabingi na yung ano ko. Yan. Ihalo natin guys ang ating manok. Lagyan natin ng konting patis. Ayan, patis. Kunting patis lang guys para magkalasa ang ating lugaw. Yan. Takpan muna natin to para magkaano. Ito pa pala, may powder pa pala. Oh. Lagyan ko ng powder. Imbis na pamintang buo, powder na lang. Yan. Ilagay natin itong kanin. Ayan, kanin. Yan, lagyan natin ng tubig guys. Pakuluan natin. Ayan guys, ang aming arroz caldo. Kasi may sakit ang aking anak, kaya lahat kami kakain ng arroz caldo na lugaw. Ayan oh, lugaw. Di ba arroz caldo ito tawag dito? Yan. Para lumakas ang ating may sakit. Mag-arroz caldo tayo guys. Yan. Ayan na guys, ang aming arroz caldo. Ayan oh, lalaki ng manok ano. Pakpak yan guys. Ginamit ko dyan. Malambot na masyado yung manok. Malapot na yung arroz caldo ko. Ayan oh. Lagyan natin ng ano yan guys, yung tokwa, tsaka nilagang itlog na nilagang itlog. Lagyan natin mamaya pag kumain, pakita ko sa inyo. Yummy yan guys. Ayan oh. Lalaki ng mga manok. Oh. Ayan oh.
Ayan guys, ang aming pagkain, arroz caldo. Gumawa ako ng arroz caldo kasi yung anak ko may sakit, yung panganay ko, para gumaling agad. Ayan, kain tayo guys. Ayan yung partner niyan guys, oh. Tokwa, itlog na nilaga, saka mayroon pa doon, oh. Kung gusto nila magdagdag ng ganyan, pwede itlog, saka tokwa. Kung ayaw naman kumain ng bunso ko ng arroz caldo, ito sa kanya. Piniritong pakpak ng manok na naman, walang kasawa-sawa. Piniritong pakpak ng manok.